Sa isang baryong nakatago sa paanan ng bundok, kung saan ang ulap ay dumadampi sa tuktok ng mga puno, at ang hangin ay amoy lupa at damo. May isang batang kilala, hindi sa kabaitan, kundi sa kanyang katigasan ng ulo. Ang pangalan niya ay Tomas, anak ng isang magsasaka at isang inang mapagmahal. Ngunit sa kabila ng mga paalala, tila wala siyang natutunan. "Tomas, huwag kang umaakyat dyan." "Hindi po ako mahuhulog, inay. Marunong ako." At sa bawat araw na lumilipas, lalong tumitigas ang kanyang ulo. Lumaki si Tomas sa payak na buhay. Umaga pa lang, maririnig na ang kaluskos ng kalabaw at ang halimuyak ng kape sa maliit na kusina. Ngunit sa halip na tumulong, si Tomas ay naglalaro lamang. "Anak, tulungan mo naman kami." "Mamaya na po, naglalaro pa ako." Sa paaralan, siya rin ay hindi nakikinig. Palabiro, ngunit palaging may sagot. "Hindi naman po ako kasing sipag nila, ma'am, pero matalino ako." At sa bawat paalala, parang hangin lang sa kanya ang salita. Isang gabi ng Nobyembre, bumuhos ang ulan na tila walang katapusan. Ang langit ay nagngangalit, at ang mga hangin ay humahampas sa bubong ng bawat bahay. "Tomas, huwag kang lalabas. Mataas na ang tubig sa ilog." Ngunit ang batang si Tomas, lumabas pa rin. "Gusto ko lang pong tingnan." Ngunit nadulas siya. At sa isang iglap, tinangay siya ng baha. Sa gitna ng ulan at dilim, naririnig niya ang mga sigaw ng ama. "Tomas! Anak! Nasaan ka?" Ang malamig na tubig ay humihila sa kanya pababa. At sa unang pagkakataon, natakot siya. Ngunit mula sa taas ng tulay, isang lubid ang bumagsak. "Hawakan mo, anak. Huwag mong bibitawan." Niyakap siya ng takot. Ngunit mas malakas ang pagmamahal ng kanyang ama. Hawak ang lubid, humihinga, umiiyak. Hanggang sa tuluyan siyang nailigtas. Magkayakap silang dalawa. Basa, nanginginig, ngunit buhay. Kinabukasan, sumikat ang araw. Tahimik ang baryo, puno ng putik, ngunit buhay. Tahimik din si Tomas. Mula noon, tumulong siya sa lahat ng gawain. Hindi na siya tinig ng katigasan, kundi ng pagbabago. "Tay, gusto ko pong tumulong sa bukid." Aba, ibang Tomas na ito. At ngumiti siya. "Hindi ko na po gustong maging batang pasaway." Makalipas ang ilang buwan, Bumalik ang kanyang mga kababata. "Tomas! Tara, lumangoy tayo sa ilog." Sandaling natigilan si Tomas. Tiningnan niya ang ilog na minsang muntik nang kumuha ng kanyang buhay. Ang tubig ay malinaw. Tila nang aakit. Ngunit ngumiti siya at sinabing, "Hindi na ako si Tomas na iyon." Mula noon, naging huwaran si Tomas sa baryo. Tinuruan niya ang mga bata ng kabaitan. At sa bawat batang pasaway, palagi niyang sinasabi, "Matutong magtanda bago pa ang buhay ang magturo sa'yo ng masakit na paraan." At sa bawat dulo ng kanyang kwento, may batang nakikinig, may batang natututo, at may batang nagbabago. Ang tunay na karunungan ay hindi galing sa edad o talino, kundi sa kakayahang magpakumbaba at matutong magtanda sa pagkakamali.